Happy Mayohan Festival, mga kapuso!
Yay! Happy Mayohan Festival sa mga taga Tayabas, Quezon!
Yay! Nandito tayo ngayon sa Tayabas, Quezon, syempre, at ngayon nga ay pinagdiriwang ng ating mga kapuso ang uh, magandang ani na kanilang natamo nito nagdaang taon. Kaya naman ito ay Mayohan, di ba? Tuwing Mayo ay pinagda, uh, pinagdiriwang ito. At syempre, ang kanilang patron saint, ang patron saint ng mga magsasaka ay si San Isidro Labrador. Sineselebrate din nila yan.
At ang pinaka-highlight ng kanilang uh, celebration, wala iba kung hindi ito na handang-handa na lahat, ang hagisan na suman! So, three, two, one, go!
Ready? Two, one, go! Ah! Ah!
Wala ako na sa'yo.
Yun! Ang daming suman! Mga limandaang suman ang kanilang iba inahagis dito sa ating mga kapuso.
Ayan!
Sige lang! Keep it coming! Keep it coming!
I love it! Pati na rin tayo, makihagis!
Pati kayo!
Ay!
Yahoo! But wait!
Tinamaan ako.
There's more! Eto na!
Ayan.
Habang sila ay naghahagisan ng suman, meron din silang mga ginagawa mga tradisyonal na mga palaro. Tradisyonal na palarong Pinoy, syempre. Eto, makikita natin sila nag-umpisa na ang palo sebo. twenty-five feet ang taas ng kanilang uh, uh, bamboo. Inaakyat nila yan at hindi ganun kadali yan. Yan ay kanilang nilalasi, nilalangisan. At ito nga ay madulas talaga. Kaya nga ang tawag dito ay palo sebo. Sebo! May sebo! Ang bamboo na yan. Meron din silang tinatawag na tiyakad. seven feet na mga bamboo tigisan ng mga paa. At yan ang ginagawa nilang uh, parang uh, substitute na mga paa. Hindi ganyan kadali yan. Meron din talagang effort yan. Talagang buong katawan kailangan natin i-employ. Diba? At syempre, meron din silang juego de anillo. Yung juego de anillo naman na ito, ito yung sinasabi nilang kailangan daw ah, parang sakyan mo yung kabayo tapos meron ka mahabang-mahabang uh, tubo o, o uh, kahoy. Tapos kailangan mong matusok o matuhog yung ring, maliit na ring na yon. Kay hirap nun, di ba? Pero masaya. Ang mga pinagmamalaking handicrafts at pagkain ng Tayabas, Quezon, ibibida ni Monica at Arn. Ano meron dyan?
Kuya Pat, akala ko magpapalo sebo ka. Dali, go! At habang nandyan ka at nakikilaro, ito naman, ibida natin ang kanilang mga magagandang produkto dito sa Tayabas, Quezon. Siyempre, di mawawala ang kanilang mga handicrafts. I love it. Ang gaganda. Yung isa nga dyan, kanina ko pa inaihingi lang ako ng tawad. Meron mga gamit sa bahay, meron mga bags, may mga wallets, may mga picture frames. Ayan, aba may t-shirt din. Dapat pala ito yung sinuot namin. Ayan, meron din uh, ito mga hats na pwede ngayong summer, habol sa summer. At hindi mawawala yung mga inumin at pagkain, syempre, ng mga taga-Tayabas, Quezon. Meron mga wine, may lambanog, may suka. Ito gusto ko to kasi ito yung ginagamit nila na noodles para sa kanilang habhab, sikat na habhab. At ang kanilang mga ani. Arn, ano meron pa dyan?
At syempre, hindi mawawala ang pansit habhab, suman, at ito mga vinegar at honey, at meron pang puto seco mon, at meron pang longganisa, oh, sarap yan, oh.
Ay, ang dami! Ang sarap niya, no? Mag-garlic yan.
Oo.
Ako, tamang-tama yan sa almusal, lalo na pag may kasamang garlic rice.
Mm-mm.
Ay, ito may suman! <laughs> Ito yung mga na nakuha natin kanina.
Nakuha ko yan, inipon ko.
Ayan, oh. Anyway, mga kapuso, ilan lamang yan sa mga highlights ng kanilang Mayohan Festival. At sa aming pagbabalik, marami pa kami ibibida, kaya tutok lamang po. For now, balik muna tayo sa studio.
Yanong saya, parini na! Yanong saya, parini na!